ABS-CBN's It's Showtime suspendido ng 12 araw.
And I'm just saying, I'm just saying.
Suspendido ng 12 days ang noontime show na It's Showtime. Ito ang mabigat na parusa ng MTRCB na inilabas Lunes, September 4. Ito ay alinsunod sa naging complaint ng ilang viewers sa MTRCB laban sa It's Showtime. Mayroong 15 days ang management ng It's Showtime na mag-file ng motion for reconsideration. Inihayag ng MTRCB na hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nasuspendi ang Showtime. Noong 2010, pinatawan din ng 20-day preventative suspension ng ahensya ang noontime show. Narito ang pinakamabibigat na violation ng It's Showtime na nagtulak sa ahensya para isuspende ang programa. Number 1, ang icing issue noong July 25. Number 2, ang pagsabi ni Jhong at Vice Ganda ng salitang G-spot noong January 24, 2023. At number 3, ang pagbigkas ni Vhong Navarro ng salitang "tinggil" noong June 3, 2023. Bukod sa mga nabanggit na violations, meron pang ibang warning na natanggap ang It's Showtime sa taong 2023. Katulad na lamang ng pagbanggit ni Kimciu ng Pek Pek Shorts
Nung nag-pek-pek short siya, tapos naging lalaki siya.
At indecent attire at performance ng Girl on Fire contestant na si Kim Duenas. Makatarungan ba ang parusang ito sa It's Showtime? Share your comments below.